Uh, Barangay San Crispin, San Pablo, uh, Laguna, patungkol po sa kampanyahan para sa ating uh, uh, barangay and S K election sa darating na October uh, thirty, twenty twenty-three. At makakasama po natin ngayon, ladies and gentlemen, today, si Sir Joel Belen, si Sir uh, Jheril Garcia, si Sir Geronimo or Geronimo Perez at Billy Manito, mga independyente, tama po ba? Independent na aspirant for konsehal or kagawad ng Barangay San Crispin.
Opo.
At uh, dalawa po dito sa mga independent, uh, si uh, Sir uh, Jero, uh, Geronimo at uh, si Sir Jheril ay kabahagi or uh, kasapi ng G B I L chapter po dito sa San Crispin sa pamumuno ni Pangulong Arnold Bondad. Maraming maraming salamat at talagang ang S P C B F or ang San Pablo City Volunteers Federation ay umaalalay at sumusuporta sa ating mga independent uh, aspirant para sa pagiging kagawad. Unahin po natin si uh, Kagawad Joel. Uh, Kagawad Joel, uh, kamusta po ang uh, kampanyahan dito sa Barangay San Crispin?
Dito po ay maayos naman pong ang aming kampanyahan.
Okay, hikayatin niyo po ang inyong pong mga constituent, ang inyong mga kabarangay upang suportahan nila ang isang kagawad, uh, Joel Belen.
Ako po si Joel Bondad Belen, gusto man lang kulang sa ating Barangay San Crispin. Tulong-tulungan niyo lang po ako para makapaglingkod po na maayos.
Yan, maraming salamat Kagawad. Uh, future Kagawad ng San Crispin at isa pa pong independent body or independent aspirant sa posisyong kagawad or konsehal ng barangay at kasapi din ng G B I L uh, San Pablo or San Crispin, San Pablo Chapter. Walang iba si konsehal, ang bagong konsehal ng San Crispin, Jheril Garcia. Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga din po.
Ayan po, pagkakataon na po ninyo upang hikayatin at himukin ang inyong mga kabarangay uh, para sa darating na eleksyon.
Magandang umaga po sa ating mga kabarangay San Crispin. Ako po si Jheril Garcia, tumatakbo bilang isang kagawad ng ating barangay. Kung ko po ipapalarin, ipapatuloy ko po kalinisan ng ating barangay. Sana po ako'y, sana po ako'y tulong-tulungan niyo na po.
Kalinisan. Okay.
Kami pong apat.
Yan, makakaasa po kayo, uh, Konsi Jheril, na ang suporta ng Barangay San Crispin ay nasa sa inyo lahat. Actually, Pangulong uh, Herwin, ang uh, mata ng taong bayan ngayon ay uh, patungkol doon sa mga bago. Hindi naman uh, natin maiiwasan na may mga mga datihan na natatakbo, ngunit sabi nga nila, subukan naman ninyo ang mga bago. Yan, ay susunod naman natin ang future uh, kagawad ng Barangay San Crispin at kabahagi din po ng grupong G B I L. Walang iba kundi ang bagong kagawad ng San Crispin, Geronimo Perez. Sir, magandang umaga po.
Ah, magandang umaga po naman at uh, magandang umaga rin po sa mga, aming mga kabarangay dito sa, sa San Crispin. Ah, ako po ay hindi po ako nangangako dahil po ang tao Ay sawa ng pangako. Basta po kung kami maluluklo, kami pong apat, ay tulong-tulong po kami na maunlarin ang aming, aming barangay San Crispin. And especially po, ah, kagaya po ni Sir Herwin Santos, at maraming maraming salamat po at kami pinunakan po ninyo.
Yan. Amin po ang karangalan, Konsi uh, Geronimo Perez. At uh, isa din pong uh, independent na tumatakbo bilang kagawad or konsehal ng barangay. Walang iba kundi si Konsehal Billy Manito. Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga din naman po, sir. Uh, ako nga po pala si uh, Billy Manito, anak po ng uh, dati pong konsehal Lobel Manito din ng Barangay San Crispin po, na isa po sa mga aspirant po uh, ng Barangay Council sa San Crispin. Ako po ay isang uh, rehistradong nurse at uh, nangangako po uh, hanggang pipilitin po na kung ano man pong proyekto na pangkalusugan ay aking pagtutuunan at uh, bilang uh, namana ko po sa aking uh, uh, amang uh, dating konsehal ay pagpapatuloy po ang pagtulong sa tao na uh, wala nang pong uh, hinihingi anong mang kapalit. Maraming salamat.
Yan ang walang hinihinging kapalit. Serbisyong makatao at serbisyong totoo lamang ang ating mga independent aspirant para po sa larangan or para sa linyada ng pagiging kagawad ng barangay. At kasama din natin dito, of course, ang very supportive na chairman ng Strong Philippines at ng San Pablo City Volunteers Federation. Sinusuportahan ang uh, grupong G B I L. Pangulo.
Uh, sa lahat po ng mga miyembro ng Strong Philippines Cooperation for Vigilance Federation, kasama ang San Pablo City Volunteers Federation, lahat po ng inyong mga kamag-anak, kaibigan, mga ka- kasama sa mga trabaho na naninirahan po dito sa Barangay San Crispin, huwag na po kayo mag-alinlangan. Iboto po natin ang lahat ng mga kasapi ng ating miyembro at sinisigurado ko po sa inyo, ang pusong N G O ay magseserbisyo ng tapat, wagas at walang hininging kapalit. Muli po, pagtiwalaan po ninyo ang mga kasama po namin sa larangan po ng serbisyong voluntaryo, ang mga pusong N G O.
Maraming salamat po.
Yan, maraming maraming salamat. Kaway-kaway po para sa ating kabarangay San Crispin. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Muli, ito ang inyong Tito Meng para sa Usapang May Kabuluhan at Strong Philippines Cooperation for Vigilance Federation, San Pablo City Volunteers Federation. Kasapi ng S P C B F or ng San Pablo City Volunteers Federation at ng Strong Philippines Cooperation for Vigilance Federation, sinusuportahan po natin ang bago naman dito sa Barangay San Crispin, tumatakbong bilang kagawad ng barangay, walang iba ang magandang maganda masipag na si Ma'am or si Kagawad Precy Bobijes. Isa pong mapagpalang uh, uh, araw, uh, Konsehala Bo, ah, Presi, okay po, pagkakataon niyo na po ah, para hikayatin natin ang ating ah, mga kabarangay dito sa Barangay San Crispin sa inyo pong ah, binabalak, pinaplanong pagtakbo at ah, naway suportahan kayo ng inyong kabarangay. Ma'am.
Ah, ako po si Presi Bobijes, tumatakbong konsehal ng Barangay San Crispin. Ako po ay umaasa sa inyong taus-pusong pagsuporta sa bawat isa, lalo na po sa akin bilang uh, konsehala ng San Crispin. Ah, ako po ay umaamot ng inyong pagsuporta na wala po akong ipinangangako kundi ang aking sipag, ang aking malasakit, ang aking katapatang serbisyo publiko. Nawa po ang lahat ay ah, maging ah, matalino sa pagpili ng kanilang ah, sinusuportahang ah, kandidato.
Yan.
At ah, ako po naman sa abot ng aking makakaya, gagawin ko po ang lahat kasama ang aking G B I L, uh, Guardians Brotherhood Incorporated, San Crispin Main Chapter. Ah, muli po, ako po si Presi Bobijes, tumatakbong konsehal ng San Crispin. Salamat po at God bless po sa ating lahat.
Yan, God bless you too. Dahil ito po ay ang uh, isang pamamaraan. Of course, kasama natin ang uh, chairman at presidente po ng uh, S P C B F Strong Philippines sa pagsuporta sa lahat ng kabahagi at member ng ating uh, federation. Pangulo, ano po masasabi ninyo sa ating uh, bagong-bago at talaga namang tinatangkilik ng publiko dito sa Barangay San Crispin, ang Kagawad Presi Bobijes? Pangulo.
Okay po, narito nga po ako at personal po ako pumunta sa ating magiging kagawad ng Barangay San Crispin at sa lahat po ng member po ng San Pablo City Volunteers Federation, Strong Philippines Cooperation for Vigilance Federation. Ako po ay nakikiusap po sa inyo, sa lahat po ng inyong kamag-anak, kaibigan, mga kasama sa trabaho na naninirahan po dito sa Barangay San Crispin. Pagsama-sama po natin ang ating kapatid sa larangan po ng serbisyong voluntaryo. Ako po nakakasiguro, nakikis, na, na, naninigurado na ang pusong N G O ay maglilingkod ng wakas.
Kakasiguro. Yan, maraming maraming salamat at good luck. Bagong uh, kagawad ng barangay, Kagawad Presi Bobijes. Isang kaway naman po yan para sa mga kabarangay natin dito sa San Crispin. Maraming maraming salamat po.
Salamat po. Salamat po. Salamat po.